Hello, good morning. Nandito po ako para magdala ng magandang balita at ako po si August. Ako po yung nagsasabi sa inyo ng isang napakagandang pag-uusapan dahil ang pag-uusapan na to ay marirealize natin na napakasarap palang makarating ang isang balita na lumampas sa akin 15 years ago at more than 14 years ago. Kaya simulan na natin ang magandang balita. Ito po ang balita na bihirang-bihira ang nakakaalam ang tungkol sa mundo ng crypto. Ngayon po, what is cryptocurrency? Ang sabi, cryptocurrency is a digital currency that is not regulated by a central authority but instead uses a decentralized system to record transactions and manage the issuance of new units. Cryptocurrencies are also known as crypto for short. Yan. Ngayon po, ano ba yung cryptocurrency ranking sa mundo ngayon ayon sa market cap? Ang market cap po ang nagsasabi kung sino ang pinaka-legit from 1, 2, 3 up to 4 lang ang pag-uusapan natin. Top 4 cryptocurrency. Ngayon po, sa market cap po, number 1 siyempre si Bitcoin. Then pangalawa si Ethereum. Then yung USDT na tinatawag na stablecoin. Then yung pag-uusapan natin ngayon si BNB, ang kanyang layer 2, ang kanyang layer 1 na si OPBNB. Ngayon po, sino ba si Bitcoin? Bitcoin was originally worth next to nothing. The transaction that first gave Bitcoin monetary value was in October 2009, when Finnish computer science student Martti Malmi, known online as Sirius, sold 5,050 coins for around $5.02, giving each Bitcoin a value of $0.0009. In 2009, ang halaga ng Bitcoin ay $5 and 2 of hundreds of cents noong 2009. Ibig sabihin, roughly $5 lang siya. Ngayon, pag-usapan natin, sabi kasi nila tataas ang Bitcoin, which is nangyari naman. Pero noong 2009, syempre, mahirap paniwalaan dahil wala pang nangyaring ganito. Wala pang pattern at proof. Pero ngayong 2024, noong nakaraang mga year 2015 up to 2024, 6 years later ng 2009, lumaki na ang presyo ng Bitcoin at universally accepted as digital currency in crypto. Ngayon, magkano na ngayong 2024 ang isang Bitcoin? Ang Bitcoin ngayon ay 73,600 $20 ngayon. Magkano siya sa piso? Kasi ang $5 noong 2009 ay 200 pesos lang. Pero ngayon po, nasa 4.2 million pesos na si Bitcoin. Isang Bitcoin lang yon. Kaya kung bumili ka ng 10 Bitcoin noong 2009 worth $50, ngayon yung 10 Bitcoin mo na $50 ay 42 million and 96,000 pesos. Yan, bali nabubulol tayo. Napakaganda kasi ng presyo. Nakakabulol talaga. Pero sa ngayon po, ang pinakamagandang presyo niya ngayon, ngayong araw na to, November 13, 2024, pumalo na po siya ng 4.7 million. Kaya kung may Bitcoin kang $50 binili ng 2009, yung $50 mo is worth 47 million pesos. Yan, grabe no? Ngayon, pag-usapan natin yung isa pang crypto na Ethereum. Ito naman yung Ethereum. Pagkatapos ni Bitcoin, may lumitaw na namang isang cryptocurrency na ang pangalan ay Ethereum. The price of Ethereum in 2015 ranged from $0.42 to $1.39, with the starting price around $0.74. Ethereum was launched on July 30, 2015, and the price closed at $2.77 that day. The price then fluctuated below $1 per month. Pero ang sigurado rito, noong 2015, magkano lang ang Ethereum? $2.77. Ngayon, magkano na ang Ethereum? Ang Ethereum ngayon ay 2,511.89 cents today. Yan today na yan, ginawa ko pa yan ng isang buwan dahil ang petsa ngayon ay November 13, 2024. October ko pa yan ginawa. Kaya ang presyo niya noong October ay 146,443 pesos sa Philippine money at 2,511.